Ay, teka, video pala to. Eto nga, oh, nagbe-video nga eh.
Ayan, video mo yung nakasakay sa ano, bangka, oh.
O, ayan, kay Ninang Meli, oh. I-post muna. Ayan, ang papunta kay La Ate Bita, oh. Papunta dun. Papunta kay La Pare Inte. Galing kami pagre-repack ng panrasyon sa kapilya. Ayan, ang bahay nila kay Johnny. Ayan, ang kay Roger. Shop ni Roger, oh. Ayan, ang papunta barangay. Mababaw pa dito, malalim na sa atin.